Guys, papasok ako muna sa falls dito sa loob. Ayan. Ano ko muna yung cellphone ko? Patay, ubos. Ayan. Dito kami sa loob ng falls. Ayan, oh. Oh. Ang ganda dito sa loob. Ayan. Basa na ang cellphone ta. Ah, ang ganda dito. Dito kami sa loob, oh. Oh. Sa Mandali, Mandali. Shout out sa mga taga Mandali. Oh. Maganda rin sulod.
Good, good.
Oh. Grabe ang lamig.
Sulit, sulit.
Sulit, sulit. An adventure na ako pakadi. Ay, kaupod ko pinsan ko, si King. Ay, kay King. <laughs> Papatay cellphone ta. Oh. Ay kami sulod sa talon. Ganda. Shout out. Oh. Shout out sa mga taga-nursery. Ayan. Shout out sa mga karupo ko na sa barangay hall. Pasyada kamo pakadi, sulit an adventure.